<laughs> Ay guys, ayan, nakikita nyo pa yun. Lechon, lechon! Dito sa Cebu. Ayers Lechon, napakasarap. Pagbaba nyo po ng airport, ayan ang bubungad po sa inyo. Lechon kaagad. Number one, isa po yan sa masarap na lechon dito po sa Cebu. Ayan. Napakalutong. <laughs> Ayan, pagbaba talaga ng airport, nakalechon kaagad. Grabe, oh. Ayan, kuya, oh. Oh, i-chop mo na yan. Ang lutong, ayan. <laughs> Ayan, i-chop mo na yan, kuya. Huwag mo na patagalan. Masarap yan. Ayan, grabe, oh. Bagong-bago. Oh, nagtumataginting na. Ano, 1,000? Nasa 1,1 ang kiluhan niya, pero napakasarap na lechon niya. Ayan, wag mo na patagalan yan, kuya. Ayan, sa mga nagtatanong po, pagbaba nyo na po ng airport dito sa Cebu, ayan, dadaanan nyo po ayan yung palabas. Grabe, oh. Kanina, pagdaan namin, ang daming bumibili. Napakasarap na lechon.
Ito kagad ang nabungaran, kainis.
Lechon Cebu, Ayers Lechon. Ayan, salamat po sa mga nag-aabang dyan. Ayan, pasubscribe naman.